Patapos na talaga ang summer kaya i-enjoy ang huling hirit sa tag-init. Kasama all the time ang aking mister na isang German at ang aming cutie cute dog na si Fairy Princess.
<laughs> Princess! Napakaganda talaga ng weather today at sabi nila ito na daw yung last day ng summer at very very soon ay autumn time na, kaya enjoy tayo dito sa lake.
Welcome sa aming munting paraiso dito sa France, ang lake. Lagi nating iisipin na in nature, we heal. Nature nurtures the spirit. Kaya kami ni Mister ay super saya talaga pag summertime. At bago pa man matapos ang summertime this year, 2025, ay enjoy to the max talaga kami dito sa lake kasama si Mister at iba din naming mga bisita. Amazing at nakakawala ng stress pag nandito tayo, nature na nature. At napakaganda talaga ng feeling pag andito sa lake. Sayang nga lang at limited ang summer pero wala tayong magawa, 4 seasons dito. Sinasabi ko na na hindi lang kami ni Mister ang nag-enjoy, pati na rin yung mga kaibigan at bisita namin. Nakakatuwa talaga na pag ganitong lugar ay parang preskong-presko at nakakawala ng stress. At higit sa lahat, hindi lang si Mister, ako at yung mga kaibigan namin ang nag-enjoy, kundi pati na rin ang aming aso na si Princess na kung saan pag makita niya na nasa lake kami ay ito ang nangyari. Kailangan talaga bumalik ni Mister kasi may naghihintay sa kanya. Tingnan ninyo.
Oh ja, komm.
Lucy, really? Wow!
Grüß dich, Mädchen. Du bist dabei.
Pag summertime ay talagang nakaka-enjoy at nakakabighani ang ganda dito sa aming munting paraiso, ang lake. At kahit ang aming cutie cute dog na si Fairy Princess ay talagang gustong-gusto niya sumama sa akin or lalong-lalo na kay Raymond, ang kanyang Papa Raymond, kasi dadalhin talaga siya doon sa malayo. Gusto siya nakatingin sa tubig at di talaga siya takot, di ba? Nakakatuwa talaga. At after nito, pag medyo satisfied na siya ay gustong-gusto din niya na bumalik. Ayan, balik na ang aming cutie cute dog, Fairy Princess.
Preskong hangin, napakagandang view at napakalinis na tubig talaga dito. Kaya amazing. At pag nandito kayo sa Munting Paraiso, ang lake dito sa likuran ng aming bahay ay mapawaw talaga kayo. Hindi lang napakagandang view ang makikita ninyo dito, kundi ang linis ng tubig, preskong hangin, at tingnan ninyo, ang parang dagat style, yung blue na blue yung water. Wow, napakalinis ng tubig. Napakalinis ng tubig. Walang bayad, libre at pak na pak sa ganda ng view.
Masasabi ko talagang blessed na blessed talaga kami kasi meron kaming munting paraiso. What a wonderful day! At sabi nila, ito na daw yung last day ng summer. Kaya enjoy pa more tayo dito sa lake. Ayan, ang aming princess. As in, napakagandang weather, napakagandang view at all in all, wow na wow!
Sana ay nagustuhan ninyo itong aming munting paraiso, munting video for today. Hope you like this. Thank you!